wow. a gift. This is Nina's gift. Wow! wow. Oh, mula na! Ang amazing! Ay, mayroon niya kung masimutan ang humot. Yeah! Actually, the best friend of Anna, Kubana! Yeah! Banana, banana. yeah. Okay. Ay, I love it, like. yeah. you! Eat, yeah! Ay, AW? So yeah. Ito color na ito. Yeah, same? Tama. Uh, ang yeah. gunahan ko ano. Alam ko nag-play Mine. Mine. Opo. You want? Hi. You hi. Hi. Mine! Hi. Mine dang iyang dagan, dagan, dagan ba, oh. sa yellow. Da, sa yellow. Ako ngayon gusto ko i Violet, Violet na siya. Violet, Mom! yellow, and blue. Pagkakataon! Daga nang nag-compliment ano, nag na niya sa tiktok na kita. Gugaya po, nakaka-open. Oh, so eh. Ayan. Oh. Thank you, Bess. I like this. Super. Actually, nakalimutin ko sa'yo ng birthday, besh. Yeah. Nya. Nag-upload ko. The ghost mga ka. nag sa... AdWords mine. Wow! kung sa kasi ako cellphone diba? Nakikita nyo na ako itong picture na ito dito ay, sa ano, ilachel. Okay, <laughs> ito last year. Last year. Ay, hindi um, so, like, well, okay, na. Gusto kong maka-try lagi sa yellow. Okay, ito na to na yung gan Mama, Pero, ano yan na? Payanan sa balay sa so next. Ay, no! Hindi man ball! <laughs> oh sige. Hold mo na. Thank you, best <laughs> Thank you, besh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday uh, okay wish, Wish, Bakersley mo Ayan, Para Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, Eliza. Ayan, yung mga favorite sa ayan. Ayan, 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 na Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan,

Of course, Katty Chan Chan. Yes, a letter and a funny picture and a headband. <laughs> <laughs> this, time, this is This <laughs> is pure matchy latte. is this video, Strawberry? <laughs> <Yes. susur> no. Pure <susur> match. <laughs> <shusur> yeah, add <shusur> yeah. strawberry. Yeah. Okay. So, okay. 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 I the best and 10 case. So paramount let's try. Ang ilahang oh, iyang super macho. Gawin isa para mo. Wala po katray. Ano yung Zubara Monti? Wala po yung katray. Ang na katray man ko sa ano, dito sa Tagaytay. Ah, katong nag Manila, taba. Ako yung katray. Ito ko nakatray guys. Let, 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 let me just, I want to try it. Ah, it. green oh, coffee. Matcha, green sa coffee. Sa my crock ba? Ay, oh, Ay, di mo katray. Sige po. Crocodile, wala pa ako katray. Ano yung mami? Talibate, let me get Ay, katong okay. ano. Katong dinis mo ganaw nga pero lame gid ko sa tilik. I mean, for real. I mean, Siguro ini si sa DJ Mati. Lamig sa ako sa baba. Oy, oh, ikaduwa ni eh. okay. or na kay ikaduwa. Okay. Dili. Nanghatag sila. Ba banjo to tap yard. Tap gid nako Nanghatag sila. like for real. So, I dili ba kung gusto taste test sad sa amo. Yes. Hello, wala Same siya sa katong nasa sa MTS. Yes. Yeah. Kaya, kaya, ko kaya, kaya, taste, ah, boss coffee. Ano ka Same sila ko lang, Ate, ako, endeavor. Di ba pag mag eh. ano release na Ate Aya, one 500 sentences. 30 minutes 30 minutes kita na ah I dyan ay jing pagdamot pag filter na save na ano like express <laughs> <Okay. laughs> walang <laughs> <laughs> iyak dito. Thank <laughs> you so, so much, oh, Ari. A blessing in this, guys. Kanan, ikaw to ikaw to nagkuwasa yes <laughs> na ko dito sa darkness ba? Ikaw to naglilinis sa light. Kaya katrong parts ako ang katrong naglitam, aton pinaka down due ako, ko din ito na ati. Kasi taka tango. Kaya katrong pinaka first na tao nagmeet ito sa Saturday. <laughs> you want that? What is this? One. One